Oh, isa sa inyo ha, wag manghahabol ng manok ha. Ha? Ha? Isa sa inyo, wag manghahabol ng manok. Oh. Oh, tara, lakad. Tiyo. Lagra. Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na to, ano po, bali babalikan po natin yung mga kabuti po, upo, yung mga dayamihan o rice straw na nakatambak doon. Oh. Yan, magbabaka sakali po ulit tayo, ano, kasi oh, ilang days na ho tayo hindi nakapunta doon. Oh, tayo naging busy rin sa ibang gawa pa natin. Ayun, tara. At nang tayo po may malibreng pang-ulam na naman. Bali, nag-prepare na rin po tayo ng ano, lalagyanan yan, oh. Aba, talagang lalagyan natin ng ano, ay dinala na natin, oh. Yan, tapos po meron na rin tayong dalang cutter. Tapos ayun, ready na po ang lahat. Kasama na natin ang ating mga alaga. <laughs> Pwede na, ano po, parang tunay na ay. Chew. <clears throat> Sana naman ako'y di alangan sa'yo, dahil ang iyong ganda ay usapan ng mga tao. Sana naman. Hindi pala alam ano, <laughs> puro intro lang ay. Yo, kumusta na po uli kayong lahat ah. Tayo ka na rin din eh, pagka walang gawa ay tayo mag-aano-ano ng pang-ulamain. Ah, ho, yan. Sama-sama po tayo uli. Ah. Maigri po, sinasadya ko na rin ho talaga minsan maghanap ng mga posible natin gawin pang ulam. Abay, libre po yun ah. Talagang puhunang hanap-hanap lang po ba? Oh, ay tukoy na naman natin iyon pati. Yeah. Pag po tayo nakadali ng halos mapuno ari, papamahagi ko sa kapitbahay po. Oo, kay tatay yan. At gawa ho ng hindi po naman natin pwedeng stock ang kabuti. At gawa po ng yun ay ano, masisira din. Oh. Yun yung ating tatlong ano, kasama.
Sana naman ako'y di alangan sa'yo, ibon oh. Dahil lang yung ganda ay usap-usapan ng mga tao. Oh, oh. Dito po sa first target natin, oh. Yun dito sa gilid. Ah, maganda naman, nalinisan na oh. Oh, walang manghahabol sa inyo ng manok ha. Nininervous ako sa inyo ay. Ay, lakad. Dali. Bye-bye diyan, bye-bye. Mauna kayo, mauna. Tingin-tingin tayo sa gilid-gilid dyan. Dito na ho tayo bababa. Buti meron ditong mga bato-batuhan, no? Pwede nating apak-apakan. Huwag lang hong sasama ang loob natin pagka wala tayong nakuha. Oo. Yun, ito yung first target natin. No? Sayang, nasira lang. Nasira. Oh. Sayang, pwede pa rin itong tiyagain. Try natin. Sayang. Wala na, ano po. Oh! Oh, dali, dali. Tayo sa kabila. Wala po, nasira lang siguro yung iba. Ayun pa, oh. Sabi na, oh. Pagigilid natin, oh. Yun, oh. Yan, ganito po kasi ang mangyayari nun, oh. Pagka yung hindi agad na harvest. Umaano siya, yung lumalambot siya. Yun, oh. Iwan na lang natin. Baka posibleng mag ano pa po. Hindi man mabuhay, kumbaga yung katawan ba ay yung gilid-gilid niya may mga sibol pa siya. Sayang. Oh. Oh, isa sa inyo ha, wag manghahabol ng manok ha. Ha? Ha? Isa sa inyo, wag manghahabol ng manok. Oh. Oh, tara, lakad.
Tiyo. Lagra. Tara. Bigo man po tayo sa unang pagkakataon, ay try po natin dito sa ikalawa. Oho. Kung wala po, ay di okay lang din po naman yun. Ito na may, kumbaga, tuloy bisita na rin tayo ng ating palay niya sa ibaba. Oho. Ganda pa man din ang outfit ng ating lalagyanan, no? Talagang sabi ko dito natin isisilid. Dadala po tayo sa banana farm. Dito sa sagingan, no? Farm talaga, ayan, no? Dito na po tayo, dito tayo dadaan sa sagingan. Dulas. Dito po tayo sa kabilang side. Try natin na baka tayo dito bubinasin. Ganda na ng ating palay, oh. Wala din. Ayun, oh. Sayang. Oh.
Malayo pala, spot na natin, oh. Tatlo po siya, oh. Parang overripe na rin eh. Kung sa ano po siya, parang hinog na po ba siya? Kung sa prutas tawag natin overripe, ganun na rin po siya, oh. Sa gilid. Check natin dito. Naku, sayang. Ilang days tayo hindi nakaano. Ano na ng manok? Na-scratch po, oh. Sayang. Oh. Daming nasayang. Aga kasi, oh. Ayun pa, oh. Sayang episode na ito, oh. Dami pa. Ah, dami, oh. Oh, ano. Napakarami. Naluray lang, oh. Yan, oh. Oh. Kung sa prutas po ay overripe na po siya, oh. Parang hindi na rin papakinabangan, oh. Sayang. Ay, sayang. Oh. Ah. Yan na siya, oh. Malambot na talaga. Sayang, ang dami-dami pa naman, oh. 1, bilangan na lang ho natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 13, no? Ano, walang habol-habol lang manok, ha? 13 piraso siya. Hayaan na lang ho natin dito. Tapos tahuban natin. Para siguro bukas. Pag po kakayanan natin araw-araw pumasyal dito, dapat kasi mapupuntahan. Sayang. Try natin tong iba. Pwede pa naman po ito, oh. Pero sayang.
Bali ito na lang po ang papakinabangan dito. Oh. Pwede pa naman siya. Huwag na lang akong papatagal ng hapon para sa pagluto. Sayang. Sayang. Mucho. Dito tayo sa taas. Dali, tingin na lang tayo ng ibang matatarget pa natin dito. Tingin na lang ho tayo ng maaari. Bali sayang po yung pagkakataon na no. Kondisyon lang sana eh. Napuntahan agad ho ng mas maaga kaso napakarami rin nating ano. Galing pa tayo sa biyahe po. Bali na lang po kating gulayin ng papaya. Yan oh. Ito na lang. Papaya na lang po ating susuk kukuhain.
Bali, okay na po yan. Oh. May maigisa. Oh. Nasaan na? Oh. Yan po ang ating magugulay. Oh. Kabuti, nauwi sa papaya. Nasaan paga? Okay na ho ito, apat. Ito po ang tatawag na siling labuyo. Kasi napakaliit. Oh. Dito po umaano yung nagpaparami na po nito. Mga ibon, oh. Yan, oh. Sa gubat. Yung ang tawag po ng iba ay kalaga. Ang tawag po ng iba ay pulangga. Yan, siya po ang nag-aano niyan, nagpaparami. Psst. Tara. Uwi tayo sa papaya. Okay na rin naman po, hindi na tayo na zero. Oh.
Yung kabuti po, yun ay mas maganda pa yung araw-araw na pupuntahan po. Hindi nagugulangan, opo, yan. Siguro pag may time ulit tayo bukas, agahan po natin tapos para makuha natin yung sariwang sariwa. Oho. Marami rin po naman nalilibre dito. Tamo, tulad ho nito. Hindi na tayo na zero po sa ating luso ngayon. Diyan sa labak. Balay po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ayan, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.